Pero sa tingin niyo po ba ang inyo pong current partner ngayon ay siya na po? He's the one.
Parati natin sinasabi, di ba, sa isang relationship, ano naman yan, give and take. At saka, malalaman mo lang yon, di ba, pag yun na talaga yung decision ni Lord na yun yung makasama mo. And always remember that marriage and love is a commitment. Hindi pwede na, kunyari, dumating yung panahon na siya na nga. Then, pag sinabi mo na ayaw mo na, pagkasal na kayo, hindi pwedeng ayaw mo na. Ano yun, it's a commitment na bonding na sinabi niya sa Panginoon na magsasama kayo habang buhay.
Kayo ulit ikasal.
Masaya ako, masayang masaya ako, pero noon ninenervyos ako kasi ang tagal na nga nun eh. At saka talagang inaaral nung judge kung ano yung magiging answer niya dun sa petition. Matagal din, almost 2 years din ako naghintay. Nung una kinakabahan ako kasi baka hindi i-grant. But sabi ko nga, in God's time, and si Lord lang ang makakaalam na isa to siguro sa sagot niya sa mga panalangin ko na maging maayos na yung single life ko at yung buhay ko. Kaya siguro grinant niya to na dahil yun din yung dasal ko.